Ang tunay na matinee idol ay higit na mas malaki pa kaysa buhay. Hindi malilimutan sa mga kagandahang nagagawa lumipas man ang mahabang panahon. Kung gusto mo ng isang bagay na hindi mo pa nararanasan, dapat ay handa ka din gawin ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tinilian ng mga kababaihan dahil sa kisig ng kanyang tindig. Nagsimulang kontrabida na kinasusuklaman ng lahat, naging aktibo bilang atleta at nanguna sa larangan ng pinilakang tabing kung saan di magkamayaw ang mga nagagandahang ipinapareha sa kanya. Ngunit sa pagtatapos ng kanyang karera sa harapan ng kamera at telebisyon, ay simula pa lang pala ng panibagong hamon na magdadala sa kanya sa mas lalo pang katanyagan dahil sa pag-aalay ng sarili sa mga tao sa pagiging tunay na lingkod bayan. Ang kwento